So guys, ayan ang itsura ng Bagpi kapag bagsakan time. It's already 11 p.m. right now. So ayan, ang dami. Bukas pa halos lahat. Mas maganda pumunta kayo na mas maaga, mga gantong oras, para bukas pa lahat ng stalls. So Bagpi pa lang to. Yung pinuntahan namin, yung best friend ko si Leslie. Kakarating lang niya sa flight kanina. Mga few hours ago, sinama ko na siya dito sa Taytay. Ito ko pang isang best friend si Honey, kasama ko din. Yan. So, ayan. Nagtitingin-tingin. Ayan guys, nagtali na ako ng buhok. Sobrang init. Pero nandito ako sa area kung saan ko binibili yung mga dress ko. Like this one that I'm wearing, 100 pesos. So, dito siya sa may pinaka-covered ng Bagpi area. So, ayan. Ang daming mga ano, mga dress sa taas. Mga ranging from 100 to 150 pesos. Bumili ako niyan, bes. White. Oo, white. Bagay din sa'yo yung color niyan, bes. White yung binili ko na ganyan.
Small. I don't think that will fit me.
Nagsistretch naman siya, I believe. Papakita ko sa inyo. 150 ata. Wait lang natin. Dress na binibili ko na pinang-a-attend ko ng mga events. Tapos, mga parang ano, pang casual lang. So, yan. Bumili siya ng mga off-shoulders, 100 pesos. Ito kay Kuya. <laughs>
Sige.
Yan. Anong binibili mo?
Ako naman ng S.
Mga shirts.
Yeah. Ah, ewan ko kay
Magkano isa? Ay, guys, 75 lang yan, oh. Cute ng mga shirts.
Pang, ano, pilihan mo ko lang.
Bet ko, alam ba, bet ko yon.
Yes. Ito? Magkano wholesale yan?
Oo. Cute siya. Pero kasi, ako, nude-nude ako.
Ito, kinuha ko to.
Ay, cute to. Gusto ko to.
Very me.
Very you yan. Ay, ganda ng pink.
Manifest.
Ay, kita bra. 75 lang din yan. Ay, hindi. Okay lang yan, Han. Kahit nude na bra. Tsaka ano, maganda yan. Very social. <laughs> Pagka na mag-bra, nipple tape na lang. So, ito naman.
Pang beach beach eh.
Puro mga shirts, guys. Mga nagsusukat sila Mayora. Tsaka si Governor. Ng pants. Ayun na yung drawstring pants na may ribbon. 150 lang. Han, harap mo nga. 150 lang yan yung sinusukat niya. Perfect for office attire and, you know, pag, pwede rin siyang pang ano, attend-attend na mga parties. So, yan. Bagay kay Leslie yung top. Pag ako may suot niya, mukha akong ano.
Bet na.
Kapag pumunta kayo na medyo early, maaabutan nyo pa yung mga kainan dito. So, wala pa, 12 o'clock na ba? So, ayan, may mga bilihan ng ano, ng food. Tapos, meron na rin silang lemonade stand here. They sell like honey, strawberry, cucumber, lemonade. Refreshing kasi yung init. So, ayan. Nandito pa rin kami sa Bagpi. Hindi pa kami tapos magtingin. So, ano lang kami, drink break.
Mm.
<laughs> Refreshing.
Tama din best nagpulbo tayo. Mm.
Tapos yun.
Thank you for your sponsorship, ah.
<laughs>
Sponsorship. <laughs> Yung pulbo.
Strawberry lemonade, ang sarap. Ay, kaya itsura ko like.
Tingin-tingin pa kami. Nandito na kami ngayon sa Tianggian ni Mayora. At dito kami sa stall kung saan may pailaw si Mayora. So, ayan. Ang ganda ng mga tinda nila. Medyo may pagka-price lang ng konti dito sa stall na to. Pero ang gaganda kasi ng mga products na binibenta nila. Meron ako nagustuhang terno. 230 siya. Pinag-iisipan ko kung bibilhin ko kasi it's pretty. Parang feeling ko bagay sa akin yung color. Maganda yung color niya. Green na very honey. Para may print naman yung isa mo. So, ayan. Dito pa rin kami sa Tiangge ni Mayor. <laughs> Pumipili si Governor <laughs> ng kanyang mga dito kay ate. Yeah, kung gusto niyo ng mga ano, sleeveless na tops and printed, dito kayo, oh. Number 92 yata siya, stall. Mga sleeveless na yan, tinitignan ni Honey, 75 pesos for 3 pieces. 75 siya isa pag 3 pieces. Tapos, pag isa lang bibilin mo or dalawa, 80 pesos. So, dito kayo kay ate. Oh, dalawa 150. Bait ni ate. Anong pangalan mo, te? Venny? Vene, ayan. Tapos tayo kay Ate Vene, number 92. Nene? Nene ba o Vene? Ate Nene.
Ano nangyari sa Bene?
<laughs> Ate Nene pala. Stall number 92 sa Tianggian ni Mayor. Mga sleeveless tops, diba? Pawis na pawis na yung kilikili ko, guys. Hi guys, I'm here again at Winford Hotel. Dito kami nagstay nung Father's Day. And meron akong event na ho-hostan today, yung sa APTM, Asia Pacific Travel Mart, sa 11th floor sa pool area. Pero umulan ng malakas, so hindi ko alam kung dun pa rin yung event. So pinrovide nila ako ng room, executive suite, para mag-ayos ako kasi hindi pa rin ako nakaayos. I woke up really late dahil galing ako kila Leslie kahapon. Dumating sila, kasama niya yung ashes ni Dave. Siyempre, nag-bonding kasi matagal-tagal din kami nung huling nagkita. So, teka, wait lang. Hindi ko ma-press yung elevator. I need to press, ano, to put the key in. Ayun, 18th floor, executive suite. So, ayun guys, nag-shades, nag-lipstick lang ako tsaka kilay sa kotse. Dahil baka may sumalubong sa akin na, ano, na staff ng event. Nakakahiya naman. Tapos nag-shades na lang muna ako. Buti na lang talaga, nag-provide sila ng room. Kasi ang aga ko dumating, guys. 5 p.m. andito na ako. Tapos 7 p.m. yung, ano, yung event. So, 2 hours more. And I think 6:30 pa yung briefing. Hindi ko pa talaga alam kung ano yung script. Wala pa. As in, <laughs> impromptu lahat. Pero kayang-kaya natin yan, guys. So, ay nako. Ang hirap. Medyo paus pa ako. Pero kaya yan siguro. Mag-hot tea na lang ako sa loob ng kwarto. Grabe. It's a luau party. Kaya, ayan ang suot ko. Medyo Hawaiian. Tapos mag-heels na lang ako later. Hanapin na natin yung room. 1821 daw ako eh. Tama ba? Room 1821. Okay, hanapin natin. Naku, medyo malayo dulo.
Ayan. Dito na ako sa loob ng room. Ito yung same room lang din na kinuha namin for Father's Day, yung merong living area. Tapos may kwarto doon sa side na yun. Siguro before ako mag-ayos, magtsatsaa muna ako para ma-soothe yung ano ko, yung throat ko. Kasi sobrang ano, garalgal yung boses ko. I have the Manila view here. Sa San Lazaro kasi itong Winford Hotel. Ayun yung pool area. Pool view din pala to. Ang problema, yung event dito sa may pool area, guys. And sobrang basa siya kasi ang lakas ng ulan kanina. So, ayan yung view. Diba? Ang ganda Manila view. Nakaka-relax din. Sobrang stress lately, guys. Kulang sa tulog talaga. Pero I also thank God for giving me all these rackets, all these events that I attend kasi I feel productive, although nakakapagod siya. Iba yung feeling ng productivity. So, thank you God pa rin kahit pagod. So, yan guys, magkakanaw muna ako ng tea ko. And I'll update you guys later with the event. So, that's the pool area. Tapos, dun sa side na yun, dun yung event. Si basang-basa siya. Hindi ko alam kung ililipat kami sa ballroom for the luau party. But anyway, ayan siya. And this is the view. Init muna ako ng water. Yung sa percolator nila. Ayan. Dito lang ako sa floor. Nahiya kasi akong gumamit ng mga bed. Kasi may magsistay dito mamaya si Miss Mary Ann. Pinagamit lang sa akin tong room to fix myself. So yun, magtiti muna ako before I do my full makeup. Konti na lang naman, eye makeup na lang. Nakapag-foundation na ako. Ayusin ko na lang yung kilay ko and mag-curl lang ako ng buhok para maiba naman. So, nga pala guys, if you're gonna use percolator and yung mga cups sa hotel, make sure to wash it first with hot water sa sink because we can't be too sure with the cleanliness of the utensils and the stuff you're gonna use sa hotels. Kasi diba, parang mayroon ako napanood before sa Discovery Channel ata yun na parang hindi talaga siya na clean maigi. Ayoko naman mag-judge, no, ng mga hotel, pero just to make sure lang, diba? I always wash it. So, mayroon lang akong ano, parang peace of mind, kampante ka na yung gagamitin mong mga baso is nahugasan ng mabuti, diba? So, nakaayos na ako ngayon. Hindi ko alam kung pantay pa siya, minadali ko lang. I'm wearing Micaela Lash Lab Lashes para medyo pack na pack siya. Tapos, yan, mag-curl lang ako ng hair dito sa may bathroom, sa may entrance area. So, yan. Yan lang ang aking ayos for the luau party.
Hopefully, maging okay yung pagkulot ko sa buhok ko. Medyo basa pa yung hair ko. So, ganyan talaga yung hair ko, guys, pag natuyo. I don't need to blow dry it. Straight talaga siya. Hi guys! Nandito na ako sa may pool area. Hindi pa nagsa-start yung program. Medyo konti pa lang yung mga buyers na nandito. So, ito yung venue sa may pool area. Ang ganda ng ilaw, diba? Nice. So, ayan. Ayan yung pinaka-hotel. Tapos, nandun yung pool. Dati heated yung pool na yun eh. Pero since mainit daw ngayon, hindi nila ina-on yung heater. Pero, I think nung medyo malamig yung mga months, heated siya yung last time na nag-stay kami dito last December, I think. So, yun.
Come on and sing my song. We go to party, rum, fiesta, forever. 9 days of love, my friend. There's no sun, no. Why I gotta be so rude? 5, 6, 7, 9, 8, 9, 10.
Sa perform sa stage.
That's German.
I feel like I was paid to party.
German. We're gonna study that company.
Hindi ako masyado nag-host. Voice over, voice over lang. Tapos yan.
<laughs> Well, our group Primo, we've toured around the world since 2007 in Europe, in Asia, in the US, and it's so much Starting to realize that my days would be brighter if I could learn to hide.
May dalawang performers kanina. Yung female group, tsaka ito yung Primo. Ang galing nila guys. As in, ang ganda nung ano nila. Nung blending. Tapos talagang ano, performers talaga sila. Oh my God, ang ganda ng song. Favorite.
Say that you love me and show me that you care.
Say that me. Guys, tapos na yung hosting ko. Tapos, nandito ako ngayon sa parang roof deck area ng 11th floor ng Winford. Tingnan niyo yung view guys, sobrang ganda. Naalala ko yung view namin dun sa hotel namin sa Singapore. Nakita yung Marina Bay Sands. So, kita yung city with the light. So, yan. Paakyat na ako ulit sa room. Di ko alam kung oras ako susunduin ng driver para ano, makauwi na sa bahay ko at marami pang ganap. But anyway, yun. Ano, parang feeling ko binayaran lang ako para pumarty. Hindi ako masyado nakapag-host ng bongga. Puro entertainment. Tapos parang voice over, voice over lang ako. Pero okay lang. Tomorrow it's gonna be more formal. Formal hosting. So, ayun. Ayan yung pool, gusto ko nang tumalon. Heated pa naman. So, picture-picture muna ako dito kasi hindi ko gusto yung kuha sa akin pool. Oh my God, guys. Natanggalan na naman ako ng sapatos. Hindi ko alam ano nangyari sa mga sapatos ko. Pag ginagamit ko siya sa hosting tsaka sa events, bakit siya natatanggal? Nakakaloka na talaga. Ito, pangatlong sapatos ko na ito na nasira. Oh my God. Lalakad na ako pabalik ng room. Tapos na ako mag-picture-picture. Dala ko na yung shoes ko kasi natanggal siya. Kapaan na lang ako naglalakad. Tsaka masakit na rin talaga paa ako. Medyo mataas talaga yung sapatos.
If I had known na pwedeng mag-flats or parang sandals lang dahil nga ano. Pero syempre, you're the host, kaya kailangan medyo mas formal ka siguro sa mga attendees. Gusto ko nang tumalon sa pool, guys. Kaso bawal na kasi sarado na. So ngayon, aakyat na ako dun sa kwarto namin para kunin ko yung gamit ko. Saka hindi pa rin ako kinokontak ni Mami kung paano nila ako susunduin or something. So ayan, wala na yung mga buyers dito. Mabakit muna ako sa room. Ang daming mga ano, ayun no, ang daming mga natirang lei. Kamusta naman? Wala na akong sapatos. Hi guys, it's already a Wednesday today. So, meron na naman akong hosting gig. So, kagabi yung luau party, same company lang. Tapos today naman, medyo mas formal yung venue sa Makati Diamond Residences. Ayan. Naka-cocktail dress lang ako. Grabe, ang lakas ng ulan sa labas. Medyo masikip din sa EDSA. Pero aabot naman ako siguro. 5:36 na. 7 o'clock yung start. Dito na kami sa bandang Green Hills. So, sana umabot. Grabe talaga yung traffic ngayon, guys. Hindi ko alam kung anong magiging solusyon dito. At habang tumatagal, palala ng palala yung traffic. Yung mga tao, hindi na makarating sa mga pupuntahan nila on time kahit super aga pa umalis. Raining and traffic, not a good combination. Hi guys! So, andito na ako sa ballroom ng Makati Diamond Residences. Hindi na ako nakapag-vlog. Nakatulog ako sa kotse sa sobrang traffic. Tapos quickly, umakyat lang ako dun sa room na pinrovide for us para magpalit ng shoes saka mag-retouch. Feeling ko wala na, as in, nahulas na yung make-up ko dahil nga nakatulog ako sa kotse. Umulan ng sobrang lakas. I was on the road for 2.5 hours from QC to Makati. Grabe na talaga yung traffic, guys. Suot ko pala ngayon, binili ko sa Taytay. Slit dress lang siya and it's 150 pesos lang sa Taytay. Sobrang mura niya. Buti na lang nagpunta kami ron nila Leslie nung isang araw because kailangan ko talaga ng damit for this occasion. So wait lang, binibriefing na kami. Ayan sila, yung co-host ko, si Carl. Ayan, so mamaya na tayo mag-vlog ulit, guys.
Yay! Thank you, Tita Rodney! <laughs> Thank you so much, Ms. Thomas. And to talk more why it's more fun in the Philippines, let us all welcome on stage a multi-awarded actor and the Chief Operation Officer of the Tourism Promotions Board, Mr. Cesar Montano.
Tourism, Department of Tourism, ASEC Ricky Alegre.
And does not get accosted by the security.
Unfortunately, it happened. Sadly, a lot of people died. Again, tourism is affected. So for the UNWTO conference, we already booked it in Marriott. I was asked this morning by the media, did you consider moving the venue? We said no, because we wanted Marriott and the Resorts World to get back on its feet. Whatever happens to Resorts World will affect.
Yay! Favorite part of the night! Dinner time. Gutom na talaga ako. Alam niyo namang matakaw ako, guys. Pwede tayong kumuha doon ng food.
Ay, yes. Mm.
Or tayo ba kukuha ng food natin doon?
Hindi ko kasi alam.
Pipila tayo.
Ay, gusto mo ba magpakuha? Kasi I don't think kung ano.
Tayo na lang.
Oo, tayo na lang.
After nila na lang.
Baka mamaya hindi nila makuha.
Konti na lang, guys. Ito na lang. Matatapos na kami.
Like ako yung bagnet lang yung gusto.
May magnet? Oh my God.
Sana may bagnet. <laughs> Hi!
Hanapin niyo si Carl. Pag dito kayo sa Makati Diamond Resort.
Ay.
Kahit VO na lang.
Everyone, dinner is now served. You may get your food in the buffet station outside the ballroom. Thank you.
Oh my God, guys. Pinakbet paella. You know how much I love paella. Tapos na yung hosting gig. Very, ano lang siya, light program and very, very quick lang. Wala ng tao. Noon pa si mommy, kausap pa si Tita Fe. Tapos yun, pakita ko lang yung damit ko pag nakatayo. Ganyan siya. Tapos may singit-singitan doon. 150 pesos from Taytay. You can't go wrong with that. Kung meron lang sanang black or mas magandang color na iba. Pero wala yellow, tas parang Santo Niño color na maroon. So, ito lang talaga yung nabili ko. And then my necklace is from my mom. I think it's from Japan. So, at saka Pandora lang ako na bracelet. Yun lang. Yun lang yung outfit ko. Tapos yung Janelyn ko na sapatos na parang glass-glass type. So yun guys, akit muna ako sa room. Kailangan ko mag-edit ng spiels. Para pagpasok ko, isang segment na lang ang edit ko, diba? So grabe, lagari talaga sa schedule ngayon. Pero, kailangan, racket-racket pag may time. Sayang guys, walang matutulog dito. It's my room, bigay sa akin nung nag-hire sa akin to host the event. Kaya lang may trabaho ako sa GMA. Have to go back. Ayan. May bathtub pa naman sana. Ang sarap magbabad. Ang linis ng CR. At ang ganda ng pailaw ni Mayor. Pero ang ganda ko dito, guys. Fairness.
Ayun. So, magtatrabaho muna ako kasi si Mami nakikipagkwentuhan pa sa baba, mga friends. Wala na akong lipstick kasi kain ako ng kain. Dami ko nakain. Ang sarap ng food today. So, yun lang. Para sa akin, pinatikim na dessert kanina. Ang tawag ito, parang ginilis ba yun? Basta something. There's alatik, there's milk, tapos may gulaman sago, tapos yellow. Para siyang halo-halo, pero it tastes like coconut. Oh my God, sobrang sarap, guys. You should try it. I love it. So, yun. Ayan, dala ko sa bag ko yung <laughs> gusto-gusto kong humiga, guys. Parang ang sarap dito. Kaya lang, paano kaya yun? Ayun, I have work.
Okay din pala eh, no?
Yan si Mami.
Kasi hindi naman tutulugan.
Si Tita Faye.
Kaya nga gusto ng tulugan. Hindi eh.
Sayang wala akong work sana. <laughs> But I have to work. Para sa ekonomiya.
Alas 12 pa naman eh.
Opo, Tita, 10, ano na po, hatid pa po namin si Mami sa ano. Oh my God, guys, I'm so tired. Napapasok po ako.